So, ang oras ngayon ay alas kwatro trenta. Itatry namin yung bangka na inayos kanina. Tapos, punta kami ng pier. Naibaba na yung bangka at tapos sasakay na kami ni Madam.
Guy.
Fight, fight! Ay! Saan tayo? Saan tayo? Uy, uy, para ba? Uy.
Ay, kiling-kiling.
So guys, <laughs> para siyang, para siyang lulubog guys. Wala akong ano, tiwala guys. <laughs> Uy, sumasabit yung ano. Ayan ang ating kapitan. Si Kapitan, ano, Andres Charot. Medyo malabo pa yung tubig dito sa tabi. Medyo malayo na kami sa tabi guys and sisimula ng paandarin. Unang attempt, wala. <laughs> Tingnan natin sa pangalawa kung uubra ang hatak. One, two, three.
Ano yun, di?
Yun! Wala pa rin. Medyo patikim pa lang pala yun.
Very good ako, very good na. Ha?
Third attempt. Okay.
Hinaan nyo.
At ayun nga, after ten years ay ayan, napaandar na rin ang ating kapitan ng barko. Char!
Ay, ay, ay. So, sa panglimang attempt, ayan, naging successful po ang pag-open ng makina. Ha? Ayun. Medyo maalon po ngayon. And kinakabahan din tayo ng konti. So guys, medyo nakakatakot. Parang feeling ko hindi na makakaano, bawi yung bangka sa unahan. Yan, ganyan lang. Ganyan lang. Ah! Ay! Ay, okay. Okay! Hey, hey. Medyo nasasanay na tayo sa pag-bounce, bounce. Ayan na siya. Bounce, bounce. Dapat ako dyan. Ako dyan sa unahan.
Para, para sa kanya ay wag masyadong ma, ma, maano ka.
Ayoko. Grabe. Galing naman ito.
Pag suma, pag umano doon, pag lumubog yung sa unahan. <laughs> Pag lumubog sa unahan tayo, lahat tayo lalangoy.
Ay, salamat. Nandito na kami sa tabi, guys. At, ayan, pababa na kami. Kaya lang sobrang likot ng, ano, ng camera. May mga tao na rin pala dito. May mga boys na nauna.
Nandito po ulit kami sa pier na matatagpuan sa Barangay Butag. Pier ang tawag nila dito pero ano ano ba to? Ha? Pier talaga. So ito yung tinatawag nilang pier. Actually, na-vlog na namin to nung mga nakaraang buwan. Tapos bumalik ulit kami dito ngayon dahil trinay namin yung bangka kung okay siya. Tapos may mga nauna na sa amin dito na boys. Doon sila sa banda doon. Tapos dito naman kami sa bandang unahan. So guys, kitang-kita dito yung ano, Mount Bulusan. Ayan, no. Ayan. So mahilig kang mag-isa, gusto mo laging nagtatanggal ng stress or gusto mo lumanghap ng sariwang hangin, pwedeng pwede ka ditong tumambay. Kasi as in, lampasan talaga yung hangin dito, walang ibang babanggaan. Maliban dito sa poste, pero syempre hindi naman yan ganun kalaki. So talagang makakapag-refresh ka dito ng isip, makakapag-recharge ka ng energy, and at the same time kung gusto mong uh, makapag-isip-isip ng tama, ayan, ito ang tamang lugar. Sa tingin ko ay patok sa'yo, sa tingin ko ay swak sa'yo. So, ang oras ngayon is five forty-five at pauwi na kami. Pagdadaanan na naman natin ang nakakakabang pagkakataon. Baba na si Madam. So, nagpe-prepare na tayo para sa pag-uwi. The time now is five forty-five. Bale, successful naman yung naging ano kanina, uh, pag-aayos o pagbabalik ng katig tapos pag-ayos ng makina ng bangka. So, by next week, pwede na kaming um, ano ang tawag dito?
Maglaot.
Pwede na kaming maglaot. Kasama kami ni Madam at abangan nyo guys. Kasi ngayon, ang magiging <laughs> trabaho na namin ngayon is mangisda.
Order ko na kami life vest.
<laughs> So abang-abang lang dahil siguro sa sunod magtitinda na kami ng isda dyan sa Butag.
So guys, kabady bend, kabady bend na naman ako. So, bakit sabi mo, hindi ka natatakot? Bakit sabi mo hindi ka natatakot? <laughs> Hindi, sayang, hindi ko nakuha na ng video. <laughs> Muntik na kami. Tumagilid. Tumagilid na talaga. Ay, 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 ayoko na dito sa gilid.
Ngayon, pauwi kami. Medyo wala nang alon, kaya okay lang, sakto lang.
At bago ko nga po tapusin ang video na to ay nais ko lang pong magpasalamat kay Sir Oliver na nagbigay sa amin ng tala. Maraming maraming salamat, sir. Ingat po kayo palagi. At sa mga bago pa lamang po sa aming page ay maraming maraming salamat din po. Welcome po kayo sa aming tahanan. So paano po, hanggang sa muli. Huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow. Bye-bye! Sana masayang araw nyo at huwag kalimutang ngumiti. Bye-bye!